Korupsyon, madalas kong marinig ang salitang yan, pero ngayon, pag-usapan natin kung ano ba talaga ang itsura nito dito mismo sa Pilipinas, nagtatago sa harap ng ating mga mata. Ang mga proyekto para sa pagkontrol ng baha ay dapat na nagpoprotekta sa atin mula sa sakuna. Pero sa halip, para sa ibang tao, isa lang itong paraan para kumita ng pera. Ganito ang nangyayari. Una, isinusulong ng isang kongresista ang isang bagong proyekto sa pagkontrol ng baha sa kanilang distrito. Maganda pakinggan, di ba? Pero susunod, nakikipagtulungan sila sa lokal na tanggapan ng engineering minsan, palihim. Tapos, pipili ng kontraktor. Hindi laging ang pinakamahusay, pero kadalasan ay yung handang makipagsabwatan. Ngayon, dito na lumalabas ang baho. Ang perang dapat ay para sa matibay at pangmatagalang materyales. Kinukupit. Isipin na lang, gagamit ng mahinang semento o murang bakal para lang makatipid, o mas tamang sabihin, makakakaw ng pera. Kaya yung ibang proyekto, pagkatapos lang ng ilang buwan, guguho na, o mas malala, hindi talaga na itatayo. Ang mga ito ay tinatawag na ghost projects. Sa papel, mukhang tapos na ang lahat, nagastos na ang pera, pero kung bibisitahin mo ang lugar, wala namang nakatayo, walang kanal, walang harang sa baha, puro bakanteng lote lang. Kaya saan napupunta ang pera? Hati-hati sila, ang kongresista, mga opisyal ng engineering, at mga kontraktor. Lahat sila may parte, maliban sa mga taong talagang nangangailangan ng tulong. At kapag dumating ang baha, ang publiko ang nagdurusa. Nasisira ang mga bahay, nawawala ng lahat ang mga pamilya, at paulit-ulit lang ang siklo. Pero ito ang punto, kung alam ko ito, alam din ng iba. May ilang matatapang na whistleblower na sumubok na ilantad ang mga transaksyong ito. Pero madalas, walang nagbabago. Kaya ano ang magagawa natin? Patuloy na magtanong, humingi ng transparency. Dahil bawat pisong nasasayang ay hindi lang basta nawawala ito, ay panganib sa kaligtasan ng isang tao, at marahil pati sa kanilang buhay. Panahon na para hindi na natin balewalain ang korupsyon sa mga proyekto para sa pagkontrol ng baha. Manatiling mulat, manatiling may alam. Salamat sa panonood.